Bakit nga ba sa tuwing tag-ulan, may mga bagay tayong naririnig pero hindi natin makita? Mga yapak sa bubong, mga kaluskos sa kisame, mga katok na hindi natin alam kung saan galing. Sabi nila, dala lang yan ng hangin, ng tubig, ng pagod. Pero paano kung may inuulit lang na kwento ang ulan? Kwento ng isang kaluluwang naiwan at isang inang may lihim na pilit tinatago. Ako si Lyka. Limang buwan akong buntis nang tumira ako sa isang lumang bahay sa probinsya, ang bahay na minana ko kay Lola Loring. Tahimik, malamig ang hangin, walang trapik, walang ingay, walang gulo. Pero sa katahimikang iyon, unti-unti kong narinig ang mga sigaw. Nagdesisyon akong iwan ang Maynila nang iwan din ako ng ama ng dinadala ko. Hindi na rin kinaya ng katawan ko ang stress. Buti na lang iniwan sa akin ni Lola ang bahay niya sa San Isidro. Matagal ko nang di napuntahan. Bata pa ako nang huli akong makapunta roon. Pero tandang-tanda ko ang amoy ng lumang kahoy, ang lagaslas ng ulan sa bubong, at ang kwentong ayaw naming marinig noong bata pa kami tungkol sa isang batang pinatay ng baha at bumabalik tuwing tag-ulan. Tumawa lang kami noon, pero hindi na ako natawa nang mangyari sa akin ang mga susunod. Unang gabi ko pa lang, malakas na agad ang ulan. Pumutok ang kulog, halos gumalaw ang bubong. Tila ba may bumabayo sa bawat bintana. Sa kabila ng lakas ng ulan, may narinig akong mahihinang kaluskos sa kisame. Sumunod, may kumatok. Tatlong beses. Mabagal. Walang kasunod. Hindi ko pinansin. Kinabukasan, inisip kong baka lang hayop sa bubong. Pero habang naghuhugas ako ng pinggan, may nakita akong yapak, basang yapak, mula sa sala paakyat sa hagdan. Wala namang ibang tao sa bahay kundi ako. Inakyat ko ang hagdan dahan-dahan. Walang ilaw sa taas. Ginamit ko ang flashlight ng phone ko. Sa bawat hakbang parang bumibigat ang hangin. Pagbukas ko ng pintuan sa lumang kwarto ni Lola, malamig na parang may aircon. Nakabukas ang bintana. Basa ang sahig at may iniwang marka, isang maliit na kamay nakalapat sa lamesa. Kinabahan ako, pero pilit kong kinumbinse ang sarili kong baka hangin lang o baka may pumasok na hayop. Kaya pinunasan ko ang sahig, sinarado ang bintana at lumabas. Pero hindi ko mapigilan ang tanong sa sarili, bakit parang may bata?
Kinabukasan, pumunta ako sa barangay hall para magpaayos ng kuryente. Doon ko nakausap si Mang Dencio, ang matandang tanod na mukhang maraming alam, pero ayaw magsalita. Nang mabanggit ko ang mga yapak sa bahay, napatingin siya sa akin na parang may gusto siyang sabihin, pero pinili niyang manahimik. Pag-alis ko, humabol siya at iniabot ang isang lumang notebook. Kay Loring yan, diary yata niya. Basahin mo kung gusto mo, pero huwag kang matakot kung sakaling may bumisita. Kinagabihan, habang malakas ang ulan at may bahagyang pagputok ng kuryente, binuksan ko ang diary. Doon ko unang nabasa ang pangalan, Elias. Ako si Loring, simula sa unang pahina. At gabi-gabi ko siyang pinapalayas. Pero hindi sapat ang dasal, hindi sapat ang asin, dahil ang sakit, hindi basta umaalis. Habang lumalalim ang gabi, lumalalim din ang binabasa ko. Anak daw niya si Elias, anak sa pagkadalaga, itinago sa buong pamilya. Wala raw dapat makaalam, pero isang gabi ng malakas na ulan, nalunod si Elias sa sariling bahay. Nakulong sa ilalim ng mesa habang bumabaha. Hindi siya natagpuan agad. Ilang araw bago naiahon ang bangkay niya. At mula noon tuwing tag-ulan, may bata raw na nakikitang namamasyal sa paligid ng bahay. Basa, tahimik, umiiyak, at nagagalit kapag binabalewala. Sa sumunod na araw, lalo akong pinasok ng kaba. Nagising ako sa lakas ng kulog. Nang sumilip ako sa bintana, may nakita akong bata sa may puno ng mangga. Basa, nakatayo lang, nakatingin sa akin, hindi gumagalaw. Napaatras ako, at sa mismong pag-atras ko, natabig ko ang baso sa mesa. Nabagsak, nabasag. Nang pulutin ko ang piraso, may nakita akong nakasulat sa ilalim ng mesa. Ukit, "Mama, huwag mo akong iwan." Nagwala ang loob ko. Umiikot ang mundo ko at parang hindi ko na alam kung gising pa ba ako o panaginip. Bumalik ako sa kwarto ni Lola at binuksan ang lumang aparador. Sa pinakailalim, may nakatuping damit, pambata, may mantsa ng putik. Kasama ng manika na may sira na ang mata. Tumulo ang luha ko. Hindi ko alam ka kung para kay Elias o para sa anak ko sa loob ng tiyan ko. Pero alam kong may mali. At kailangan ko itong itama. Ikaw ba? Kung may batang nakakatok sa pinto mo tuwing gabi, hindi mo alam kung buhay o patay pa siya, bubuksan mo ba? Comment mo kung anong gagawin mo kung may kumatok sa'yo sa gitna ng ulan at boses bata ang narinig mo sa kabila ng pinto. "Mama, papasok po ako." Pero wala kang anak?
Dumating si Tita Minda kinabukasan. Pagpasok pa lang niya, napahinto siya. "Amoy mo yan?" tanong niya. "Laging ganyan dito pag tag-ulan. Bango ng damo pero may halong luma." Pinakita ko sa kanya ang diary, ang damit, at ang manika. Hindi siya agad nagsalita. Pero maya-maya'y sinabi niya ang totoo. Anak ni Loring si Elias, pero tinago sa buong pamilya. Walang may alam kundi ako. Nasa ilalim ng mesa si Elias noong bumaha. Di raw siya lumabas kahit tinawag. Akala ni Loring ligtas siya roon, pero hindi pala. Napahawak ako sa tiyan ko. Bakit hindi ko to alam? Kasi ayaw ni Loring dalhin ang kwento sa iba. Hanggang sa mamatay siya, sinusubukan niyang palayain ang sarili sa konsensya. At ngayong ikaw ang nakatira dito, baka iniisip niyang ikaw na ang pwedeng magbigay laya sa anak niya. Bumalik ako sa likod bahay. Sa ilalim ng punong mangga may hukay. Doon ko dinala ang damit at manika. Nagtirik ako ng kandila. Binasa ko ang huling sulat sa diary ni Lola. "Patawad, anak. Di ko sinasadyang iwan ka. Pero sana ngayong narito si Lyka, mapatahimik ka na." Nilibing ko ang damit at ang manika. Nagsaboy ako ng asin gaya ng turo sa diary. At sa unang pagkakataon sa limang araw, walang narinig na kaluskos sa bubong. Walang katok. Walang iyak. Tahimik. Hanggang ngayon tuwing tag-ulan, naririnig ko pa rin ang lagaslas ng tubig sa bubong. Pero hindi na ako natatakot. Dahil alam kong si Elias, tuluyan nang nakahanap ng pahinga. At ako, ako na ang bagong ina ng bahay. At may isang kaluluwang nakabantay sa amin, hindi para manakot kundi para magpaalala na ang ulan minsan hindi lang tubig ang binababa. Kung gusto mo pa ng mga kwentong gaya nito, mga lihim ng mga lumang bahay, mga batang naiwan ng panahon, at mga multong di basta umaalis, mag-subscribe ka na at i-comment ang kwentong gusto mong ikwento namin. Baka kwento mo na ang susunod. Tag-ulan, isa lang ba itong panahon o babala?